Kadauntless, at ngayon naman ay paalis ako upang tumakbo at ngayon ay suot ko na yung pangalawang medyas na binili ko. Ito, wala naman po ako naging problema. Bali, small. Pares naman sila ng sukat. Ngayon, feeling ko naman, uh, I'm comfortable with the socks at malambot. Okay. At ngayon naman ay paalis na po ako.
Mga kadauntless, at ang oras ay twelve oh seven na ng tanghali at kailangan ko na pong tumakbo kahit na tanghaling tapat.
Eh, umuwi na sa bahay niya. Umalis lang yung amo mo, bebe ko, ha? Uwi na. The Municipal Hall of the Masinloc. At try po natin magpa-register today. Time check is one thirty-four in the afternoon. At grabe init. one hour and thirty minutes. Meters na po ako ngayong hapon. At one hour and thirty minutes po tayo ngayon nakatakbo. Siya na at wala na pong extra t-shirt pero pwede pa rin po ako sumali sa kanilang fun run na gaganapin po sa November sixteenth, four thirty A M at the same ano po kami na mag-start sa bus. Kaya mag-try na lang tayo ulit. Dauntless, naka ten point six kilometers po tayo ngayon na magmula po sa aming bahay. So ngayon, pupunta na po tayo sa supermarket para bumili po ng Gatorade. At tayo po ay sasakay na pabalik dahil sobrang init. Naka one hour and thirty minutes po ako sa pagtakbo ngayon. Kaya mga kadauntless, maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin. Uh, pasado na po ako ngayon dahil nakaya naman po naman yung pagtakbo sa init. Hanggang sa muli, namaste, mag-ingat ang lahat.